Magandang araw, mga mag-aaral. Ngayong araw, tatalakayin natin ang part 2 tungkol sa isa sa pinakamaimpluwensiyang anyo ng panitikan noong panahon ng ating mga ninuno, ang tula. Samahan niyo ako sa ating paglalakbay sa mundo ng panitikang katutubo. Tara, simulan na natin. Layunin: na ipaliliwanag ang nakapaloob na pahiwatig, simbolo, talinghaga, at larawang diwa imahen sa teksto. Bago pa man dumating ang mga dayuhan sa ating bayang Pilipinas, likas na sa ating mga katutubo ang malikhaing pagpapahayag ng damdamin at kaisipan sa pamamagitan ng panitikan. Ang tula ay isang uri ng akdang pampanitikan na gumagamit ng mga pahiwatig, simbolo, talinghaga, at larawang diwa. Ang mga ito ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan at masining na anyo sa ating mga mensahe. Ang tanaga ay isang uri ng katutubong tula na binubuo ng apat na taludtod na may sukat at tugma. Karaniwang ito ay may pitong pantig sa bawat taludtod at nagpapahayag ng isang malalim na kaisipan o damdamin sa maikling anyo. Ang tanaga ay puno ng talinghaga at simbolismo na nagbibigay daan sa mga mambabasa na mag-isip at magmuni-muni. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please don't forget to subscribe para updated ka palagi sa bago nating video. Mga mahahalagang konsepto. Ngayon, talakayin natin ang mga mahahalagang konsepto na makikita sa isang tula. Number 1, pahiwatig. Ito ay ang hindi tuwirang pagpapahayag ng mensahe. Halimbawa, kapag sinabing, "Ang kanyang mga mata ay tila ilaw sa dilim," ito ay nagpapahiwatig na siya ay nagbibigay ng pag-asa. Number 2, simbolo. Ang mga bagay, tao, o pangyayari na may mas malalim na kahulugan. Halimbawa, ang puting kalapati ay sumasagisag ng kapayapaan. Number 3, talinghaga. Mga salitang may tagong kahulugan. Isang halimbawa ay, "Ang buhay ay isang gulong," na nagpapahiwatig na ang buhay ay may mga pagsubok at tagumpay na paikot-ikot. Number 4, larawang diwa, imahen. Ito ay mga salitang naglalarawan na nagbibigay buhay sa isipan. Halimbawa, ang simoy ng hangin ay malamig at malinis na nagpapadama ng preskong hangin. Halimbawa ng tula. Narito ang isang halimbawa ng tanaga. Sa lilim ng punong kahoy, hangin ay dumarampi, luntiang damoy sumasayaw, payapang aking gabi. Pagsusuri ng tula, pansinin natin ang mga elemento sa tanaga. Pahiwatig, ang payapang gabi ay nagpapahiwatig ng katahimikan. Simbolo, ang punong kahoy ay simbolo ng proteksyon. Talinghaga, luntiang damoy sumasayaw ay nagpapakita ng paggalaw ng damo dahil sa hangin.
LarawangDiwa, hangin ay dumarampi, ay nagpapadama ng malamig na simoy. Ngayon, magkakaroon tayo ng gawain, larawan ng tula. Ngayon, basahin natin ang susunod na tula. Pagkatapos, sagutin ang mga tanong. Sa ilalim ng buwan, ang dagat ay kumikislap, parang mga bituin na naglalaro sa tubig. Mga tanong, number 1, ano ang pahiwatig ng kumikislap na dagat? Number 2, ano ang simbolo ng buwan sa tula? Number 3, anong talinghaga ang ginamit sa parang mga bituin na naglalaro sa tubig? Number 4, anong larawang diwa ang nabuo sa iyong isipan? Narito ang mga sagot sa bawat tanong batay sa tula. Number 1, ano ang pahiwatig ng kumikislap na dagat? Sagot, ang kumikislap na dagat ay nagpapahiwatig ng katahimikan, kagandahan at kapayapaan ng gabi. Ipinapakita nito na ang dagat ay tila buhay at maliwanag dahil sa liwanag ng buwan na nagbibigay ng kakaibang ganda at aliwalas sa paligid. Number 2. Ano ang simbolo ng buwan sa tula? Sagot. Ang buwan sa tula ay sumisimbolo sa pag-asa, liwanag sa gitna ng dilim at gabay sa gabi. Maaari rin itong kumatawan sa katahimikan at kagandahan ng kalikasan tuwing gabi. Number 3. Anong talinghaga ang ginamit sa parang mga bituin na naglalaro sa tubig? Sagot. Ang talinghaga dito ay ang paghahambing ng mga kislap sa ibabaw ng dagat sa mga bituin na tila naglalaro sa tubig. Hindi literal na may mga bituin sa tubig, kundi ang mga sinag ng buwan na tumatama sa alon ay nagmumukhang mga bituing kumikislap at gumagalaw. Number 4. Anong larawang diwa ang nabuo sa iyong isipan? Sagot. Ang larawang diwa na nabuo ay isang tahimik na gabi sa tabing dagat, kung saan ang liwanag ng buwan ay tumatama sa alon ng dagat, nagkikislapan ng tubig na parang mga bituin na naglalaro sa ibabaw nito. Nakikita at nararamdaman ang malamig na simoy ng hangin at ang payapang tanawin ng gabi. Gawain, susuriin natin ang tula. Sa lilim ng punong kahoy, ang hangin ay dumarampi, luntiang damoy yumuyuko sa awit ng mga ibon. Sagutin ang mga tanong. Number 1. Ano ang pahiwatig ng yumuyukong damo? Number 2. Ano ang simbolo ng punong kahoy sa tula? Number 3. Anong talinghaga ang ginamit sa awit ng mga ibon? Number 4. Anong larawang diwa ang nabuo sa iyong isipan habang binabasa ang tula? Sana marami kang natutunan sa ating aralin ngayon. Bilang konklusyon, Sa ating pag-aaral, natutunan natin na ang tula ay mayaman sa pahiwatig, simbolo, talinghaga, at larawang diwa. Ang mga ito ay nagbibigay ng mas malalim na kahulugan at kulay sa ating mga tula. Karagdagang gawain. Para sa ating karagdagang gawain, gumawa kayo ng sariling tanaga o maikling tula tungkol sa kalikasan. Tukuyin at ipaliwanag ang ginamit niyong pahiwatig, simbolo, talinghaga, at larawang diwa. Ibahagi ito sa ating susunod na klase.